Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling nagpost ang basketball player na si Kobe Paras ng sweet photos nila ng rumored girlfriend na si Erika Rae Poturnak sa kanyang Instagram account. Matatandaang marami ang nagulat nang sumabog ang balitang hiwalay na sina Kobe at Erika, matapos mapag-alaman ng mga marites na burado na ang lahat ng mga litrato at video ni Kobe sa kanyang Instagram account at hindi na naka-follow sa social media ni Erika. Gayon din umano si Erika kay Kobe. Rumored dating pa lamang sila at hindi pa kinukumpirma ang relasyon, subalit kitang-kita sa kanilang mga ibinabahaging litrato at video sa social media ang kanilang public display of affection. Pareho silang anak ng mga celebrity. Si Kobe, 25 anyos, ay anak nina Benjie Paras at Jackie Forster. Sina Ina Raymundo at Brian Poturnak naman ang mga magulang ni Erika, na 20 anyos pa lamang. Naispatan ng mga netizen na kahit isa ay wala nang post si Kobe sa kanyang Instagram account at naka-unfollow na kay Erika. Si Erika naman, bagamat hindi naman nagbura ng lahat ng kanyang posts, ay binura lamang ang mga litrato at video na kasama si Kobe. Marami ang nawindang na mga marites dahil noon lamang ika-19 ng Setyembre, muling nagpost si Erika ng mga kuhang litrato nila ni Kobe sa pagdiriwang nito ng 25th birthday habang magkasama sila sa West Hollywood, California. Namataan pa silang magkasama noon sa isang beach sa Bali, Indonesia. Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon at komento mula sa mga netizen. Wala namang naging tugon, reaksyon o opisyal na pahayag ang dalawa tungkol dito. Ngunit nitong Oktubre ay muli nang naibalik ang mga IG post ni Kobe, kabilang na ang mga litrato at video nila ni Erika. Maging sa kanyang IG stories ay makikita ang kanilang mga litrato. Isa nga rito ang tukaan moment nila na makikita sa isang monitor habang nasa isang grocery store. Anong masasabi mo sa balitang ito?